Hirap mag-video.
Video guys, so nandito kami ni Borok. So kasalukuyan kami naglilipit. <laughs> So, isang tingin ko lang kay Borok guys, matatawa talaga kasi ano, panay pagkain yung nasa isip niya. <laughs> So yan, ito kami. So kahit pa paano, mabilis lang naman ipasok itong mga ano, paninda namin kasi kabisado namin kung saan namin ilalagay yan guys. So yan. So konti na lang yung hindi namin naipasok. So yung pinaka-majority to dito guys, yung pinapasok namin yung mga mabibigat, walang hanger. So yan. Pagkatapos niyan, ilalagay namin yung mga di-hanger. So yun, madali lang tapusin at ligpitin ang mga paninda. Tara guys, tapos na ang aming pagkaligpit. So yan ang nangyari dito sa loob ng aming store guys. So sobrang kalat na guys kung napapansin niyo. So ang dami kasing pinapasok, alam niyo na pag ganito ng paninda, negosyo na dry goods store guys, so ganun talaga yung sitwasyon na pagtapos na iligpit. So kahit papaano, ayos na ayos din naman yung buhay natin dito. Ay, aray ko. Sobrang pagod naman. So okay lang yun dahil tama naman yun sa buhay natin. Napapagod lang talaga tayo guys. Si Borok. Tama no, may baon pang arinola. <laughs> Yan yung arinola niya guys. <laughs> Yan, tapos na kami. Tingnan nyo, nakita niyo, so, ang dami namin ligpitin. So ayan, araw-araw, umaga, hapon, tanghali, yan ang trabaho namin. <laughs> Tapos yan yung kasama namin dito sa kabila guys. <laughs> Si Borok 2. <laughs> Yan guys, si Borok 2. Tapos na rin sa kanyang ligpit. <laughs> Macho, ayan o. Bong!
Yan lang. Kasama namin na guys, masipag yan. Alas 2 nandito na yan. <laughs> Hindi mo guys. Hanggang dito na lang muna ang ating video.